Tingnan nyo guys. At tingnan nyo po ito. Hulaan nyo po kung ano ito. Ito siya. Bilog-bilog na naman yan ang aking kakainin ngayon. So, ayan siya guys. So, nakita nyo yan. Masarap siyang meryenda. So, ayan. Lagay natin dito sa disposable na glass. So, ayan. Titikman na natin. Ito ang tawag dito ay bilog-bilog. <laughs> Basta ang tawag ko dito ay bilog-bilog. Yun na. Masarap. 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 Masarap na guys. Masarap. Ano siya pala? Ano siya? Kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Tapos, nilagay siya sa loob na ng buko. Ah, tabog-tabog pa ito. Tabog-tabog. Tawag dito tabog-tabog guys. Nilagyan siya ng ano, ng loob. Akala niyo kung ano ito, no? Yung hindi ba nabibili dyan sa ano, sa, ano, pero hapon, yun sa ano, mga sa kalsada. Maraming binibili ng ganito, pero hindi yung ganito. Ano pa yun? Quick-quick yun. <laughs> Ito, guys, ano, pang merienda talaga ito. Ito yung ano, kamuting kahoy. Ito yung tinatawag dito guys na ano, na, yan, sabog-tabog talaga. Masarap to. Matamis kasi siya, lagi siya ng ano, sugar. Ang ginagawa namin ito, alam ko na kung paano. Kasi maraming kamuting kahoy ng papa ko. Gumagawa ng ito. Di ba mo yung kamuting kahoy? Pagkabalat mo yung kamuting kahoy. Nagagarin mo siya. Pagkagarin mo naman siya. Tanggalin mo yung ano, yung pigain mo. Papigain mo naman. Tapos, bilog-bilogin mo yun. Ay, hindi pa pala. Lagyan mo siya ng ano, ng sukal para maglasa siya. Tapos, ano, bilog-bilogin mo siya. Pag nabilog-bilog mo naman siya, ilalagay mo dito sa stick na ito. Ilalagay mo dito sa stick na ito. Tapos, lalo piprituin mo. Ay, hindi. Mali pala, guys. Bago mo ito ilalagay dito sa stick, kailangan na prito mo na yon. Kasi, bakit mo naman piprituin ito yung stick? Eh, di maluluto yung stick. <laughs> Tama nga, guys. Mali yung sinabi ko, ha? Mali yun. O, tingnan nyo, guys, sa loob niyan. O, tingnan nyo. O, di ba? Ang sarap. Sarap talaga. Ang dami talaga nagagawa ng kamuting kahoy, di ba? Ano? Ay, ito nga eh. Akala mo ito, pwede ito magawa ng ano. Ito, bilog-bilog na to. Pwede gawin ng ano, nilupak. Dami-dami talaga makagawa talaga ng ano, kamuting kahoy. Alam niyo guys, yung papa ko, ang daming kamuting kahoy na marami naman na-harvest doon. Matataas na nung pumunta ko doon, ang ganyan na siya katataas yung ano niya, yung kamuting kahoy niya. Marami naman bibili kasi ginagawa ng ganito. Pero kami guys, meron kami ganito, pero bihira kami gumawa. Bihira kami gumawa. Kasi nga, ano, Walang gumagawa. <laughs> Kaya yan, ito, binigay naman ito sa akin. Binigay naman sa akin, guys. Nagtataka na ako, guys. Binibigyan nila ako ng pagkain. Para hindi na siguro ako maging kula-kula body. Pinapakain nila talaga ako. Yan. Pinapakain nila talaga ako, guys. Hindi, joke lang yan ha, joke lang. Uy, thank you sa nagbigay nito sa akin. Pinatikim niya sa akin itong ano, masarap na to. Sarap talaga ito, guys. Ito mga paborito ko kaya. Yung mga masarap na yung mga pagkain niya, ay, wala yung sa akin. Dito pa rin talaga ako sa mga ganitong mga pagkakanin. Ito, mga hinahanap-hanap ko talaga mga pagkain na ganito. Wala talaga itong ano, wala sa akin talaga itong mag-ano yan, yung papantay dito sa mga pagkain na ganito. Pero kahit yumaman pa ako, hindi ko pagpapalit mga ganitong pagkain. Siyempre, sarap-sarap kaya. So, ayan. Haubos ko na. Sayang nito kaya. Tignan ko. Ayoko yung stick ko, malinis to. <laughs> Ayun guys. Di ba? Solve naman merienda natin. Solve na naman. Thanks sa nagbigay nito sa akin na ayuda. <laughs> Thank you sa snack na binigay mo sa akin. Thank you. Bye-bye. Tawag pala nito doon. Bolabola ha. Tabog-tabog. Bye-bye.